I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahit mag-away-away pa nga raw ang mga bashers patungkol sa issue na binabato sa ating Donny Pangilinan, ay patuloy pa rin talaga ang pagbibigay at pagkuha sa ating Donny at Belle ng mga endorsement na talagang sunod-sunod nga ito. Lalong-lalo pa nga ito ang ating Donny na meron ngang bagong endorsement ang Clover. At sabay-sabay nating panoorin ang maiksing clip na mapapanood nga ang buong video sa post ng ating Donny.
Each other.
At ang nasabing caption pa nga ng ating Donny dito, Simot sarap kasama ang Clover, grateful to be part of the family. Na talaga namang umani nga ito ng maraming komento at talaga namang napapuso na nga rin itong si Mami Maricel na alam naman natin na buong suporta talaga ang binibigay pagdating sa mga ganitong ganap ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.